Oy, yung bata! Nako, delikado oh. Nanghingi yung mga anak niya. Mga anak mo po yan.
Anak ko ng anak ko ng kaibigan ko.
Ah, kaibigan mo. Parang noong nakaraan kayo nakita namin doon.
Ha?
Na, na,
Nagulaan ka ni Eddie Boy.
ah, si Eddie Boy. Kilala mo pala si Kuya Eddie Boy.
Kilala ko.
Kilala ko.
Ah, kilala niyo.
Pero,
Kaibigan
Ah, lasing. <laughs> Tulad nyo rin siya, di ba? Pa, hindi naglalagay sa isang lugar.
Oo.
Hmm.
Saan sana ka?
Nagtataka ako ba't may kasama na kayo? Si Kuya, ano, ano, ano nyo to?
po yun.
kaibigan ko po.
Ah, ah, Bicol din po kayo.
Bicol po ako. Yung sa akin kariton, no?
Hmm, ito, sa'yo kariton to.
Yung bike po.
Aba, improve na kayo. Marami na kayo ah. <laughs>
Ito po yan, anak ko.
Noong nakaraan, alam niyo ba? Hinahanap namin kayo.
Opo. Hanap daw tayo.
Oh, kaya lang hindi namin kayo mahanap. Ilang araw kami naghahanap sa inyo. Ah, ngayon, nagkataon naman na nadaanan ko kayo, dito lang pala kayo. Pero wa- mamaya, wala na naman kayo dito. Lilipat na naman kayo. Hindi naman kayo lalagi.
Narito kami sa Kawit.
Ha?
Kawit Cavite, doon sa tapat ng City Hall, doon sa Border Pass.
Kawit?
Maglalagay, mga Kawit. Tapat ng City Hall.
Hmm. Doon na naman kayo pupunta sa Kawit. Nung nakaraan, nahanap kayo, namin kayo kasi merong pinaabot si Daddy Frankie, yung, yung leader namin sa team, na pera na yun sana itutulong namin sa inyo. Ang problema, mahigit na dalawang linggo simula nung huli namin kayo nakita. Eh syempre, naubos na kasi marami rin kaming nadadaanan na ano, inaabutan namin ng tulong sa kalsada. So ayun, kumusta naman po kayo dito?
Ano ba, sir? Walang-wala kami.
Hmm.
Nagbabakal-bakal lang yung mga ganyan.
So, okay na yung kinakain na ng aso yung pagkain nyo. Oh.
Kain na, kain.
Ito mga pagsaing kung pagsaing kami.
Anong ulam nyo? Oh, kanin lang.
Hihingi lang po, kuya, kaniyan.
Ha? Ha?
Hihingi lang po ako kaniyan.
Kanin lang, hindi yung kanin.
Nakaputo.
Ikaw tayo, paano ka nakasama sa kanila? Nadaanan ka lang din nila.
Ay, matagal nila ako kasama.
Ah, ibig sabihin, magkakaibigan na kayo. Si Kuya Eddie, yung na-vlog namin dati, yung naglalasing na may karatula sa likod.
Yan, susunod ang damit ng babae.
Oo, kasama niyo rin pala yon.
Oo. Kilala namin yun.
Ha? Si Eddie de la Cruz. <laughs> Ah, kakaibigan pala kayo. Ba, matanong ko nga pala, bakit si Kuya Eddie ang daming babaeng sinasama? Iba-iba.
Ah,
Di ba tatay, kaibigan mo si Kuya Eddie, kaibigan nyo?
ay mga sila naman sir ang ulo ng mga babae na kinukuha niya.
Ay, may problema lang sa pag-iisip yung mga kasama niya babae.
Di boy. Di boy po yung pangalan.
<laughs> Oo, oo.
Di boy. Ano po, da, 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 ano, da, da,
Oh. So ayan oh, nakita na natin ulit dito yung ano, uh, mag-anak. Kasi nung nakaraan kayo yung nakita namin na pinaghahati-hatian yung isang pancit Cantoon.
Ay, kayo pa.
da,
Ah, nasa, oh, nasaan na yung ano?
doon,
Yung mga ibang mga binata mong mga anak, yung medyo
Nasa Pueblo, nasa Buena Vista.
Ay, ito pala yun.
Umuwi.
ay iniwan nyo doon.
Nandun na, babalik din o, babalik.
Doon po sa, sa kapatid ko po sa, yun eh, yung
Oh. Ito mga maliliit na lang yung mga naiwan.
oh, ate, ate.
Ilan po alat anak nyo, te? Pito to.
Ito po yan.
Pito.
Opo.
Hmm.
Ma, Dati kasi ito, nakano, nakamotor.
Kawawa naman, oh.
Mapasok po anak ko po panganay.
Hmm. Magano na, mag-alas dose na, nagtanghalian na kayo.
Di ba po, ayan ay laag po. Di ba po, umagahan kami ay.
Hindi pa kumakain. Ay, yung mga bata, kumain na ba? Hindi pa rin.
Di ba po, umagahan lang po ito. Di ba po, kuya, kami tanghalian, umagahan lang.
Ito, puro, puro ano to, labahan pa rin.
Kami, opo, labahan.
Mga labahan pa rin ito. Hmm.
Hanap-hanap po pa kami labahan. Liguan.
Kawawa naman kayo. Kasi mas maganda po sana kung nag-i-stay kayo sa isang lugar.
Yun nga, sabi ko sa
Para, halimbawa, na, na-vlogs namin kayo, mag, may magpaabot po ng tulong para sa inyo, alam namin kung saan kayo hanapin. Kaya lang, ang problema nung nakaraan, hinanap namin kayo, hindi namin na, namin kayo mahanap. Kasi hindi namin alam kung saan kayo naroroon. Kaya yon, yung ibibigay sana namin sa inyo, na groceries tsaka kunting pera, naibigay na namin dun sa iba.
Galing po kami, kuya, sa Pablo. Kuya, galing po kami sa Pablo po, kuya.
San Pablo kayo ngayon galing.
Opo.
Ibig sabihin, pabalik na naman kayo dito sa Cavite.
At naligo po lang kami, nalaba, nagpalabahan pa po.
Hmm. Ayun lang ang problema natin kasi hindi kayo naglalagay sa isang lugar. Ah, sige.
Opo.
Ganito na lang, bibigyan ko na lang kayo ng pag pangkain.
Opo na.
<laughs> Nagagawa na, nagagawan. Oo. Ayan, ah, binigyan natin sila ng five hundred pesos para kahit paano makatulong sa kanila ng ah, pambili ng pagkain sa araw na to. Yan pa pala yung mga alaga nilang aso. So, isa rin yan sa ano, <laughs> pandagdag nila ng ano, konsumo, di ba? Kasi mo, hindi na nga sila nakakain ng maayos, meron pa silang mga alagang hayop. So, imbes na pagkain na lang nila, napupunta pa doon sa alagang hayop nila. Kaya yun, nakakaawa din naman yung sitwasyon nila. Okay po. Sige ha, magpaalam na ako ate. Oh, sige, mag-ingat kayo sa paglalakbay niyo po.
Salamat po. Bye.
Sige, sige.
Ah, sa ulit po.
Ah.
<laughs> Ulit Kuya. Tao po. Tao ulit po.
Eh, salamat. Bye-bye. So ayan, ah, maraming maraming salamat sa panonood. Pakishare na lang po ng mga videos natin. Oy, yung bata! Nako, delikado oh. At yan, syempre, suportahan natin si Daddy Frankie, no, official, at yung mga kasama natin sa team na nandito sa description ng ating mga description ng ating video. Ayun na naman, ayun na naman. Ako, delikado ito talaga mga bata nila, oh, yung mga anak nila. Nagagawa na sila sa pera na binigay natin, pambili ng pagkain. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, sa mga solid supporters, followers po ng Team Daddy Frankie, pakishare na lang po ng videos na to para uh, tuloy-tuloy po yung pagpapasaya natin dito sa kalsada. So, yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Peace out.